Boy Rusi! Okay, magandang araw sa atin mga boss. Ito nga po pala ang ating sasakyan na Mitsubishi Mirage two thousand thirteen to two thousand fifteen. Okay. Kitang-kita nyo naman po yung ating sasakyan. Pinapaayos po natin ngayon yung aircon kasi medyo humina yung aircon. Kaya eto, pinapatingnan po natin kung ano pong diferensya ng ating aircon. Ngayon, stay tuned lang po kayo. Ito po yung ating sasakyan. Uh, piniplex ko na po sa inyo yung ating Mitsubishi Mirage na hatchback. Okay. Ito nga pala, titignan po natin yung harap. Okay. Yan, nice din yung harap. At chinecheck yung ano, yung freon. Naubos nga ang freon. <clears throat> Yan mga boss. Oh, baklas pala lahat yan, oh. Pati yung sa may cambio ko, yung cover. Pati lahat ng dashboard pala ibaklas. Ito, tinatanggal na yung yung airbag. Eh, tinatanggal muna yung airbag. Okay pa naman daw yung airbag. Tsaka hindi pa nabubuksan yung loob. Talagang sila lang ang nakapagbukas niyan. Ito nga po pala yung ginagamit natin sa kung saan tayo nagpupunta.
Yung airbag yun, no?
Bumibili ng pyesa ng mga motor natin, okay? Yan, dire-diretso lang po yung ating ano, pagbaklas ng dashboard. Yan mga boss, hindi ko na ipa-fast forward para makita natin. Binabaklas po yung buong dashboard po na yan, mga, mga boss. Yan, baklas yung stereo.
Okay yan, baklas na yung dashboard.
Oh, yan.
Yan na yung loob. Ang lamang bituka ng ating Mitsubishi Mirage. Kumbaga parang inoperahan po yung ating Mitsubishi Mirage dito mga boss. Mahaba-haba itong baklasin na to mga boss.
Thank you, tita.
Para makakapalangkot natin dito.
Teka na. Oh, umulan na.
Hindi ko pa ulam yan.
<laughs> Kakabaw ang mga nakamotor.
Maputik sa atin.
Ah, balagbag. Balagbag din ba kayo, boss?
Oo.
Yan, pinsan niyang kasama. Yung asawa ko.
Sa mga yan? Eh, ngayon ko lang naman nakita eh. Akala ko ba, akala ko nung kanina.
Hindi ko din naman kilala mga pinsan. Ah. Ayaw mo? Saan? Alin to? Huwag na. Meron na lang.
Kaya?
Eh, pare naman ang mahirap ilinis. Kaya na.
Ah, thank you.
Yan pa. Ayun.
Zero.
Zero. Yan, pinapagawa natin yung aircon.
Si, siguro may isang buwan na, si Jericho.
Ha?
Kanya, oo, oh, butas yung kanya.
Anong, yung, yung ano niya? Yung puti.
Yung Vios, oo.
Ay, yung puti, ah. Uh, yung amin kaya, ano naman kaya yan?
Mukhang, wala kang butas.
Naku, butas nga.
Butas din?
Ah,
Saan? Nasaan? Ayan. Pa, eh, paano yan?
Niligtas na.
papalit.
Titingnan din natin kung talagang butas.
Ganun ba yan? Makikita ganyan? Ah, butas.
Ay, ginuyam?
Ginuyam lang.
Mm, ginuyam.
Pero hindi butas.
Yan, ibig sabihin nga po pala ng guyam ay
Ayan ang hindi pa natin alam.
Sige nga, Ara.
langgam, nilanggam daw.
Paano malalaman kung butas?
Langgam daw yung ating ano, yan.
Liligtas.
Ilalighter?
Hindi, itutubog po doon sa tubig.
Butas daw.
Ay, tutubog sa tubig.
Lumabas yung freon.
Ginuyam, no? Ba't ginuyam, ano? Ano yan, di wala na mamayang ganyan. Yung kinakalas mo na yan.
Mm.
Minsan, inaano pa
Okay lang yon.
Hindi, kakabit din po doon.
kayo mga tinanggal na barandilya doon sa atin?
Kakabitan mo ulit.
Yung mga tinanggal na barandilya, yung mga bakal. Oo. Anong ginagawa doon?
Malalaman natin pag tinubog sa tubig. Ha, parang sa gulong din, no? Kakabit na. Yung manibela pa na yun, pagka tinanggal, ganyan na, ano?
Ano yun?
Sabi sa akin ng pinagbilan ko, yan daw hindi pa nabubuksan kahit yung mga ano, yung ring gear lang daw ang pinabaliktad.
Alin?
Ring gear. Yung ano, yung sa starter.
Nasunod. Andiyan sa kabilang pinto. Sabi ko doon.
Hindi pala makakapasok ang ahas dyan, ano? Kasi dun sa amin, nakakatakot lagi dun sa atin. Di ba, ano?
Daga, daga, nakakapasok dito.
Daga, nakapasok dyan. Nangangat-ngat.
Oo, oh, dito.
Saan pumapasok? Ay, dyan.
Doon, may dinadaanan sila dyan.
Ay, oo nga. Oo nga pala, ano. Delikado pala sa daga yan.
Bihirang-bihira naman.
Birang-bira.
Oo. Napakaswerte mo pag napasukan ka ng daga.
Ayan, dyan. Yung butas na yan. Ano, sadyang stock pa nga, lahat. Hindi pa nga talaga nabubuksan.
Ah, oo. Kami po, naka-virgin.
Nakabot din na naman si Boy.
seven five.
Ito. Hindi pa rin ba yung kanya? Ayaw pa ba ba?
Bisado niya na yung baklas kabit niyan, ano?
Hindi ko nga po sa ulo.
Ha?
Hindi ko nga po sa ulo.
Ha? Saglit nyo lang binaklas eh. Alam nyo na kung ano agad hawakan.
Oo nga, matagal.
Hindi. Kita mo na lang.
Wala yung wala. Trip na trip.
Yan, hubad na hubad po yung ating sasakyan dito. Nakita yung loob na loob. Yan mga kaibigan. Oh, tinitignan nga nila yung binibidyo ko kasi sila eh. Tinitignan nila oh. Natanong nila dyan kung vlogger daw ako. Yan mga kaibigan. Parang ayaw nila magpa-video. Yan. Nakita niyo sila oh. Pero mabilis silang gumawa. Mabilisan. Bilis magbaklas. Tulong sila dyan. Tapos may apat pang tigalinis sa labas. Yung mga binabaklas nila yan, nililinis na ron sa kabila. Yung sa labasan. Hinuhugasan na parang naghuhugas ng plato ng pinagkainan, parang gano'n. Kasi marumi. Hindi palang maganda ang madudumihan yung ating mga anuhan ng aircon. Kasi yan pala nagko-cause ng pagkabutas ng ating ano. Yun yung, yung binili ko yung ano, yung evaporator yata ang tawag doon mga boss. Yan. Kalas din nila pati yung mga wire oh. Tapos pinupunasan nila yung mga madudumi. Tapos sabay salpak ng freon dyan mamaya at saka yung langis ng compressor. Yan, medyo tahimik dito ang banda kasi medyo nawalan ng sounds. Yan, ganyan lang magbaklas ng ano, ng dashboard
Wala gagamitin tol.
ng Mitsubishi Mirage
Dukot-dukot lang ng mga paint.
hatchback.
Laglag na ang ano, brake pad. Ah, ang ano, ang timing belt dito. Ang makina nito tsaka ng Fortuner pare. Ah, eh. Tsaka ng Innova. Ang timing belt, ang mura.
Ganda pala yung ganyan pangkalas, no?
Ah,
Hindi mo na kailangan ng ano, sakit.
uh, kailangan talaga, meron na.
Hindi, ano, users friendly, hanggang hindi ka mahirapan sa paghahanap ng pyesa.
Nasaan?
Tsaka napakadaling kalasin.
Nandito.
Ay, ako na yan, nagpalit ng ano, yung timing belt. Yung aking Fortuner eh, tumakbo ng one hundred ten thousand.
Yung ba yun, yung ano?
Lagyan mo muna talaga sa lalim.
Kabit mo na yung ano.
Ano
Wala pa po.
Ayun pala yun. Ano lang pala yun, sa masara lang pala yun na. Kable lang pala yun.
Opo.
Kala ko ano yun, yung may sensor na inaanuhan. Ayun ang tama, yung ganyan. Pag pa ganon, palabas yun na.
Opo.
Yung iba pinapalitan ng Android yan eh.
Opo, pinapalitan.
Kaya mo rin yan.
Plug and play.
Kaya mo rin yan.
Basta po plug and play.
Pagka ano, dito na lang ako magdadala pagka, <laughs> ano.
Sige po, basta po plug and play.
Oo. Kasi ito papalitan din yung takip dyan eh, di ba?
May dala po kayong jacket.
<laughs> Meron. <laughs> Dalawa, makapal pa yun.
Ah.
Pang ano, pang, pang malamig talaga.
Baka po kayo kaligkigin eh.
<laughs>
Tapos bukas pamaypay.
Babalik ako at masyado ng malamig.
Hmm.
Yan kasi ang pinaka-importante, aircon eh. Gawa nung pagka meron kang mga lakad eh.
Ngayon, hindi nyo na po ito kailangan.
Hindi ko na kailangan niya.
Tanggalin nyo na po.
Dito ko rin pala iadadala yung ano, yung isang, yung isang ano, city naman doon na humihina rin yung aircon niya eh.
Ngayon na po.
Tinatalo rin ng araw. Kung di mo pa i-number three, ganon.
Ah, wala po lang.
Eh, dapat, di, di ba kapag number one, dapat meron na yon?
Malamig na.
Hmm.
Ito po kahit ano, number zero.
<laughs> Kahit number zero. Ang airbag nun, saan naman?
Alin po, ito.
Sa harap. Ayan, yung busina.
Bakit pinsan tetestingin mo?
Ha?
Tetestingin mo?
Hindi, di ba pag testing mo na yun, wala na. Palit na. <laughs>
Alam ko tetestingin mo eh.
Di ba palit na yun pagka na lumab lumabas na?
Ah.
Ang switch nun sa harap talaga.
Ah, sa sensor.
Mm. Pag nabangga ka, ganon.
Oo.
Ah, yun lang pala yun.
Worst din yung Pajero. Yung Pajero nagpabahay, kaya ako'y nasulo.
Ayun, yun nandyan. Gawa nung ano niya, tulo, ano.
Si ano eh? Ma, ano? Ma Ernie? Ha?
Kaya pala umabot din yung tubig, no? Sinilip ko nga kaya kung saan yung tubig. Akala ko nga sa ilalim namin, ng kotse namin. May natunog. Ang problema na lang na to, ring gear.
Ringgit ito.
Hmm, hinihintay ko pa kasi order ko eh.
Yan, dingi. Ano, isa pa.
Yan.
Babagay na tayo.
Yan, bumaba.
Oo.
Hintayin mo na.
Wala po, tatapusin ko po na buwan.
Yan. Ay, ito may didikit pa to, hindi na.
Nandiyan po yung ganun.
May dyan nasa dyan.
Apo. Kasi po pagputok na angat po talaga yan.
Ah.
Hindi po yung pwedeng yung fake na fake na ganito.
Ah. Oo nga pala, ano. Putok nga pala.
Turuan mo kung paano ko lalagay yung filter ha.
Sige ba?
Mamaya.
Sasalpa ko muna.
Kasi, oo, oh, tinanggal na kasi yung filter eh. Sabi, bumili lang daw ako ng bago.
Hmm.
Ayan. Ah, ah hilahin ko lang muna ng ganan.
Ipitin lang po. Apo. Tapos ito. Ilalak.
Higitin ko lang, tapos, teka, ilaw.
Ito po lock.
Wala nga. Yan.
Ito po lock na to.
Ayan yung lock.
Apo. Ito yun. Ah, yan na.
Bubuksan lang yan.
Kita niyo na po.
Tapos yan, ay kakabit ko na doon.
Apo. Sa butas na yan.
Ang, ang, ang foam patalikod o kahit baliktaran.
Ano po? Ang bibilhin niyo po na cabin filter ay pang Mirage na talaga. D I Y lang yun.
Pang Mirage. Anong sasa ilalagay ko sa, ano, sa Lazada pero na.
Ah, pang ano, Mirage.
Ano, Mirage.
Ah, tapos yung model nito.
Model na to.
Ah, Denso.
Denso.
Ah, tatak.
Ah, sige.
Manipis lang yun. Maganda po yun.
Denso, no? Tapos lalagyan na lang ng Freon yan, ano. Tsaka langis.
Kuya Bal! Lalagyan lang is. Lalagyan.
Yan lang pala na idala ko dito.
Boss, ano na ingay?
Boy Rusi nga pala mga boss. Salamat. God bless. Salamat sa panonood mga boss.